Ayan guys, for today's video, ang gagawin ko nga pala ngayon guys ay ito. Itong kamuting yan ay lalagyan ko siya ng dayami. Ito. Ito guys yung dayami na pinutol ko, yung unang-una talaga. Ito yun. Ang gagawin ko niyan ay ilagay ko dito. Ayan guys. Ito yung kamote. Kasi nga guys, bali naisipan ko lang to nagawa ng ganito. Ayan o. Dayami to, lagyan ko guys siya sa palibot dito para hindi siya, para ano siya guys, maiwasan yung ano, yung init. Ayan. Sa palibot yan guys, lagyan ko. Ayan. Para pagbuhay niyan, diretso na siya guys, fertilizer. Ito. Itong dahon na to, automatic na siya guys, pang fertilizer na dito. So yan guys ang gagawin ko. So ngayon guys ay magsimula na ako para matapos ko na to.
So ganyan lang guys paglagay ko dito, ganyan lang oh. Bali, hindi ko naman talaga siya tinatakpan tong ano kamote. Bali ito lang na ano areang to na sa paligid lang. Yan. Yan. Kasi pag nabulok yan, diretso na siya fertilizer at saka ano siya guys, tulong na rin siya sa init ng araw. Yan oh. Hindi siya direkta na tutuyo agad yung ano, yung lupa. So malaking tulong na rin to guys na dagaming ito, itong dayaming to. Yan oh. Fertilizer na siya at saka protection pa siya guys sa init. Ayan oh.
So ayan guys, bali ito lang nga pala guys yung ginawa ko ngayon. Ayan. So ayan. Yung dalawa lang muna, tapos mamaya pa naman yan ipapatuloy yung lahat na yan. At saka yung isang pilapil na yon. Bali, ito nga pala guys ay dalawang pilapil na yung nataniman namin. Ito, saka yan. Ayan o. Medyo nga pala yung ano, yung kabote ay parang nalalanta. Ayan guys, oh. Sobrang init yata eh. So ngayon ay gagawin ko dyan mamaya pa lang hapon. Ito nga pala siguro gagawin ko. Ayan. Bali, lalagyan ko siya ng ganyan ng Diyame para diretso na siya guys fertilizer dito sa kamote. Ayan. Kasi sayang naman na to. Ayan o. Marami yan eh. Ayan o. Diyame. So gagamitin natin para hindi masayang yung Diyame. Saka ano din siya guys, fertilizer na siya sa kamote. Yun ang kagandahan niya kasi nga nakatulong na yung ano, yung Diyame sa kamote. Yun lang guys ang ano gawin ko sa mamaya. So ngayon guys ay hanggang dito na lang guys yung aking video kasi nga tanghali na. So mamaya naman guys. So salamat guys sa iyong panood. Hanggang sa muli guys.